Birthday to you.
Big step!
Open mo na gift mo.
Open natin to first, yung liit. Yun. Okay, we can open the gift!
Tagal ako mag-open yan.
Open na!
Ganunin mo na lang. Pwede na.
Ayan na, guys!
Ah, color blue.
Electric fan!
Color?
Mini. Color?
Wow!
Gray! Ang laki! Man!
Electric fan.
Open natin. Ay.
Oh. Wow!
Dahan-dahanin mo naman anak, baka masira mo na naman yan.
Ang baho!
Pag-open niya, wow!
Bago eh.
<laughs> Ah, ito, ulit, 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 ulit.
Ano ang pinakamalakas niya? Mas malakas yan kasi yung dati? O mas malakas yung dati?
Ewan. Ulit, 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 ulit.
Ano ma?
Oh.
Masira naman ito.
Dapat mag ka. 1, 2, 3.
Wow! I-max mo.
Ah, mas malakas yan.
Iniikot-ikot.
Nakapagod lang no iniikot. Yung isa kasi yung
Ayun na yon.
Ang lakas niya.
Mas malakas siya.
Hanggang 100.
Abot dito eh.
<laughs>
Ayun ba yun? <laughs>
Electric! Abot dito ah!
Electric fan pala talaga yun.
Ah, ganun yung electric pa nagsuslat. Nagsuslat yung electric. Ang galing niya. Kay Kinya lang nakatutok.
May nalabas daw dito.
Pati
Te, may nalabas daw dito sa likod.
si Mama na.
Malakas siya.
Hindi naman eh.
Malakas. Mas malakas siya o yung unang binili.
Mas ang baho.
Siyempre bago pa.
Ang laki, mini pan pa ba to? I-upload na mag-open na ako. Okay na! Ito naman na-open natin. Kaya yung charger niya.
Feeling ko, ano siya.
iPhone to. <laughs>
Hindi.
Feeling ko bike.
<laughs> Feeling ko ano to.
Kaso ang ingay niya, ano? Hindi kagaya yung nakaraan.
Maingay din naman yung isa eh.
Ah, may ingay din niya.
<laughs> Oo, walang pinagkaiba.
Siguro naninibago daw kasi malaki siya eh. Yung kasi maliit lang.
At magaan kasi siya.
Sa bagay. Baka mas madali masira yan kasi magaan.
Ewan.
Yung una kasi natin binili, di ba mabigat?
Kahit ihulog-hulog. Tiga mo, open mo siya.
Ingatan mo yan, Kiesha. Pag hindi okay yan, yun na lang uli bibili natin yung nakaraan binili last year.
Feeling ko
Feeling ko ano to. Wait, mag-realize.
House and lot.
Pinto? Feeling ko car to. OMG, ano?
bagong higaan.
Ano to? Ano bahay ko to?
Le.
Si Bago.
Ah, bas,
Wow! Parang ako plus.
Si Bago. Oh. Let's open it. Eh.
anong kulay?
Hindi ko pa nga nakikita eh.
Purple and green.
Ako, pang lalaki.
Wow!
Sabi mo maliit lang.
Ganda!
Maliit ba to, ma?
Oo nga. 800.
Tanga, maliit lang yan.
Yung binili ko kasi last year, isang litro.
Yan, guys.
Ganyan lang yung sa akin eh, nung dati.
Si Bago.
Isang litro.
Yung sa'yo, di ba mataba yun?
Isang litro yan eh. Ito na mo, pati yung size ng Aqua Plus, parehas sila.
Open mo siya.
Open natin.
Maliit lang na pahaba.
Amoy natin kung may amoy hininga ba.
Ang cute!
Baka. Makiskis ko to.
Hindi na yan nakikiskis mat siya eh.
Oo, ganyan din naman yung binili natin nakaraan.
Wala siyang pangsalo ng yelo.
Okay na yun, hindi nyo naman iniintindi.
Kainin ko pa yung yelo niya.
Okay na yan.
Okay, guys. Nangangaho na.
Sino nag-gift sa'yo niyan? Pati nito.
Si Mama!
Si ate!
Wala akong ambag.
Pero niya si ate, tig-isa kami ni ate.
Ha? Pati bag!
Ay, bag pa! Meron ako bag there. Ay.
Aso, beso.
Bag ito.
Look.
Ipal mo.
<laughs>
Pampas ko sa ulo mo yan.
Napisa na ano gan.
Taste test kung matitiklop.
<laughs> Bye, guys.
Bye-bye! Birthday niya na.
Eh.
Ito, nilabas ang kilikili.
Baho!
Bango!
<laughs>
<laughs>
Hala!
Bakit?
Ay, magbabay ka na, kita na yun.
<laughs>
<laughs>
Babay ka na para patayin na ni ate.
Bye-bye!
Bye!